Luka Doncic alam kung paano talunin bukas ang O K C Thunder at Dalton Knecht gagamiting assets ni Rob Pelinka sa offseason. Pero bago yan, limang laro na lamang ang natitira para sa Los Angeles Lakers sa regular season at ngayon pa lang ay naghahanda na sila para sa dalawang crucial na laban nila kontra Oklahoma City Thunder. Matinding pagsubok ito para sa Lakers dahil ang Thunder ay ang top teams sa Western Conference at kamakailan lamang ay nakaharap na ni Luka Doncic sa playoffs noong siya'y nasa Dallas Mavericks pa. Dikit-dikitan pa rin ang labanan sa standings ng Western Conference kaya't bawat panalo ay mahalaga. Ang mga laban kontra O K C ay magsisilbing sukatan kung tunay ngang playoff contenders na ang Lakers. Sa kasalukuyan, ang Thunder ang may pinakamagandang point differential sa buong N B A, isang indikasyon ng kanilang dominance sa opensa at depensa. Kilala rin ang O K C bilang number one sa defensive rating ngayong season, kaya't hindi magiging madali ang laban para sa Lakers. Alam ni Luka na ang susi sa pagbutas ng matinding depensa ng Thunder ay ang pagiging physical sa laro, isang taktika na epektibo nilang ginamit sa postseason noon. Isa pa sa mga positibong aspeto ng laban na ito ay ang pagkakataong masukat ang kakayahan ng Lakers kontra sa isang posibleng kalaban sa playoffs. Ayon kay Austin Reaves, malaking hamon sa kanila ang matchup na ito, lalo na't nasa Thunder ang frontrunner sa M V P na si Shai Gilgeous-Alexander. Isa pang magandang development sa Lakers ay ang pagdating ni Dorian Finney-Smith na kilala sa kanyang depensa. Hinihikayat siya ni Luka na mas tumira kapag may pagkakataon. Makakaya kaya ng Lakers na masungkit ang mahalagang panalo bukas kontra Thunder? Samantala, simula nga nang makabalik sina Lebron James at Rui Hachimura sa Lakers dahil sa tinamo nilang mga injury. Nabawasan nga ang mga minuto at nagkakaroon pa ng D N P status si Dalton Knecht sa Lakers. Ngunit kahapon ay natapos na nga ito matapos na paglaruin na rin siya sa laban kontra sa Pelicans. Sa loob ng twenty minutes ng kanyang playing time, nagtala si Knecht ng twelve points, kabilang na rito ang isang nakakabilib na eight straight points sa unang quarter. Kasabay ng kanyang magandang performance ay ang papuri mula mismo kay Coach J J Redick na nagsabing hindi siya binibigo ni Dalton Knecht sa tuwing binibigyan nila ito ng malaking playing time. Ayon kay Coach Redick, naniniwala siyang malaki ang maitutulong ni Knecht sa koponan lalo na sa paparating na playoffs. Gayunpaman, hindi pa rin nangangahulugan na pananatilihin nila si Dalton Knecht sa lineup sa off-season. Ayon sa isang source, may rason kung bakit hindi siya masyadong ginagamit sa mga nakaraang laban. Ang dahilan nga dyan ay may plano umano ang Lakers na i-trade si Dalton Knecht sa darating na off-season. Gagamitin nga umano siya bilang asset upang makakuha ng isang defensive player at makakatulong sa kanilang frontcourt. At isa na nga dyan ang matagal na nilang target na sentro na si Naz Reid ng Minnesota Timberwolves. Alam ng Lakers na hindi basta-basta papayag ang Timberwolves na mawala si Reid na posibleng maging free agent. Kaya't inaasahan na magaganap ang isang sign and trade deal sa darating na summer. Sa ngayon, habang patuloy ang magandang ipinapakita ni Knecht, nananatili pa ring malaking tanong kung magiging bahagi pa rin siya ng long-term plans ng Lakers or kung magiging bahagi siya ng isang malaking trade package.
Way Harden, no, LeBron's got it. Has time. Lead for Knecht. LeBron again. Okay.